Sa nalalapit na 2025 elections, nanawagan si Speaker Martin Romualdez sa kanyang partido, ang Lakas CMD, na buong suportang iboto ang 11 kandidato ng administrasyon sa ilalim ng partido ni BBM. Ayon kay Romualdez, personal na pinili ni BBM ang mga kandidatong ito, kaya't buong tiwala siyang karapat dapat silang pagkatiwalaan ng taumbayan. Sa kanyang mensahe, binigyang diin niya ang kahalagahan ng straight vote para sa alyansa, walang iwanan, walang pasubali. Kabilang sa mga kandidato ang mga beteranong mambabatas at opisyal gaya nina Benhur Abalos, Abby Binay, Pia Cayetano, Lito Lapid, Ping Lacson, Manny Pacquiao, at iba pa. Sa pananaw ni Romualdez, ito ang tamang timpla para sa kinabukasan ng Senado at ng buong bansa. Ikaw, bilang botanteng Pilipino, iboboto mo ba ang partido ni BBM? Comment below. CSTK channel, subscribe, follow, like, and share.